Yan mga kaidol, bali malapit na mapuno yung ano, bintihan. Pag napuno to, 20 kilos. Ayan, 20 kilos ang ano to pag napuno. So meron na pala akong nalagay dito sa styro, bali kalahating ano, kalahating balde ng ganito. Andiyan na sa loob. Andiyan oh. Yan. Bali kung idagdag yun, nasa mga ano na, 30 kilos siguro to. Estimated ko lang, mga nasa 30 kilos na yan. Estimate ko yung nasa una, yung unang nalagay ko sa styro, nasa 10 kilo yun. Pag napuno to, nasa 30 kilos yan. Ayan, tuloy muna tayo sa pagpamusit. Tuloy muna tayo sa pagpamusit. Ayan. Isa lang. Kakasilaw yung ilaw mga kaidol. Uy, wala. Wala.
Yung ilaw. Ayan. Bali, medyo kumalma ng konti yung pahuli, mga kaidol. Kanina, di ko lang na-video. Mabilis yung kain ng pusit. Ngayon, medyo kumalma. Tig-isa na muna. Yan. Yan oh. Medyo kumalma. Kanina, halos full tank yung kabir. Ngayon, medyo kumalma ng konti. Medyo paisa-isa. So, bali, mamaya natin ituloy yung ano, video, mga kaidol. Baka malubat tayo pag ano, pagdating na sa pangpang. Yan. Pag-uwi ko na. Update ko lang kayo mamaya. O yan. Nahuli pa. <laughs> Dalawa. <laughs> Yan. Sige. Update ko lang kayo mamaya, mga kaidol. Ayan, mga kaidol, update po tayo. Bali, ayan. Puno na yung balde na baintihan. So, kailangan na itong ilagay sa ano, styro kasi yung tinta dumikit na sa ano, ayan oh, sa gilid ng bangka. Sa kabila oh. Tumatalsik na sa gilid. So, kailangan na yung hugasan sa ano, dagat para mawala yung tinta. So, ayan. Hugasan ko muna to, mga kaidol, para mailagay na sa styro. Ayan. So, ayan, mga kaidol. Bali, yan, nailagay ko na sa styro. Bali, yan pala. Oh.
Oh. Yan, bali yan na lahat. Yan. So, wala nang ice. Medyo natunaw na yung yelo. Ayan, kailangan na itong, ano, kailangan umuwi na lang. So, yan, update na lang tayo doon sa pangpang pag may pakilo na yan. So, yan mga kaidol. Ayan mga kaidol. Eh, manghuli po tayo ng pusit sa ngayon. Eh, ito po yung ano, gamit ko. DIY squid jig kabir. Ayan. Ito yung pain ko. Yan. Ito yung gamit ko. Yan. So, yan, area na tayo. Area ko na. Huli tayo ng pusit. Yan. Ay, dalawa. Pun kagad. Yan oh. Dalawa. Medyo tagal-tagal na rin ako hindi nakapag pusit adventure. Nakapamusit. Yan, isa. Huli po tayo ng pusit. Yan. Kabir po yung gamit natin sa ngayon. Kasi may buwan. Kabir lang sa kalam. Yan. Ito, medyo marami-rami ito mga kaidol oh. Medyo mabigat. Yan, tatlo. No? Yan. Ito. Ang dami ito mga kaidol oh. Sobrang bigat. Yan oh. Yan. Eh, teka. Bilangin natin ha. Yan oh. Kaya sabihin ng iba, no, ano? Isa, dalawa, tatlo. Ano, gumagalaw pa yung buntot. Apat.
Lima, anim. Anim mga kaidol. Yan. Kabir lang sa kalam. Anim na piraso. Anim na piraso sa isang hilaan lang. Yan, ito na naman. Yan, sobrang bigat. Yan o. Tatlo. So yung kasama ko nandun sa likuran ko. Yan. Ito na naman. Siguro anim na piraso na rin ulit ito. Ano? Ah, tatlo lang pala pero ano, malalaki. Tatlo pero malalaki mga kaidol. Yan. Ito na naman. Bigat. Dandahanin lang baka maputol. Yan. Kain sa pusit ngayon mga kaidol. Yan o. Isa. Bihira lang yung isa. Kadalasan dalawa pataas. Yan. Medyo matagal-tagal na rin di na ako nakapag-video ng pusit adventure. Yan. Ito, bigat pa rin to. Yan o. Yan o. Oh. Apat. Apat na piraso.
Ito, marami din. Ano? Tatlo. Malsikan ako sa mukha. Ito. Full tank na naman. Yan. Apat. Apat ulit. Full tank. Ito. Tatlo siguro to. Yan. Dalawa. Dalawa mga kaidol. Yan. Dalawa. Bihira lang yung isa mga kaidol. Yan. Ito, full tank naman. Uy. <laughs> Yan. Matalsik. Yan. Isa. Yan.
So ito pala yung huli natin, mga kaidol. So bali, hindi ko lang na-video kanina. So ito yung huli, malapit na mapuno yung lagayan. Ito yun, oh.